Narito po ang News T V Quick Response Team sa Candelaria, Quezon, kung saan isang malagim na aksidente ang nangyari kaninang madaling araw. Ito'y matapos salpukin ng isang tren ng isang Innova na ikinamatay ng tatlong tao at ikinasugat ng siyam na iba pa. Ang kinatatayo ko po mismo ang riles ng tren na patungo po ito dito sa Bicol, at dito sa aking uh, kaliwa, makikita po natin meron nakalagay dyan na crossing road. Dapat po yan ay may bariles. Ano? Parang ibig sabihin dapat pagka uh, may paparating na tren, may humaharang na kahoy, pero wala pong uh, ganong bariles ito. So nangyari po ang aksidente dito sa lugar nito kung saan sinasabi na itong S U V ay papunta po ng Bicol, samantalang ito namang uh, tren ay uh, paluwas ng uh, Maynila. Nangyari ang uh, aksidente matapos na mag-overtake daw ang S U V sa kanyang dalawang sinusundang uh, bus na uh, nagdulot nga sa pagkasawi ng tatlo katao at pagkasugat ng iba pa. Samantala, batay sa paunang investigasyon, nag-overtake umano ang Innova sa dalawang bus kaya't di na nagawang iwasan ang paparating na tren. Patungo sana sa isang outing ang mga sakay ng nadisgrasyang Innova. Narito ang report ni Lei Alviz.
Pasado alas kwatro ng madaling araw kanina nang masalpok ng tren ng Philippine National Railways o P N R ang isang Toyota Innova sa Barangay Masin Sur, Candelaria, Quezon. Sa kuhang ito, makikitang halos madurog ang unahang bahagi ng Innova. Tatlo ang patay kabilang ang isang batang babaeng limang taong gulang. Siyam na iba pa ang sugatan. Sa inisyal na investigasyon, nag-overtake umano ang S U V sa dalawang pampasaherong bus kaya hindi na nito napansin ang paparating na tren. Galing daw Cavite ang S U V at patungo sana sa isang outing sa Bicol. Ang tren naman ay patungong Metro Manila. Nasa kustodiya na ng pulisya ang makinista ng tren na nakilalang si Francisco Ramos.
Eh, merong nakahinto na na sasakyan doon at uh, alam na may darating na tren. So, mm-hmm. nagpumilit pa rin. Ito po ay ayon doon sa uh, kay Christian Hussein na siya ang uh, nakatalagang crossing keeper doon sa lugar na yun.
Ayon sa P N R, mabagal daw ang takbo ng tren nang masalpok ang S U V.
Napakabagal ng train. Ang report sa amin eh, five meters lang ang uh, ano, ang uh, medyo na ano nung uh, Innova, five meters and then the train stop. Kaya napakabagal nito dun sa while uh, traversing that sa crossing.
Dinala ang labi ng mga biktima sa Funeraria Reyes sa Candelaria. Ang siyam na sugatan ay patuloy na ginagamot sa United Doctors Hospital. Lei Alviz, G M A News.